Yan. Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayo lahat? Eh, kahapon po ay hindi tayo natuloy mag-treser. Gawa ng nung hapon ay biglang lumakas po ang ulan. Kaya ngayong umaga po tayo mag-treser. Maganda-ganda naman po ang panahon. Bunso, Toy. Yan, yung dalawang bata po. Nandun eh. Kuya. Ito, kuya. Yan. Sumama po yung dalawa. At bakasyon na po ay. Para po yung palay natin. Ano. Kasama po natin si Pare Ando. Hey! Hey! Pare Tan! Ating belt. Doon sa kabila po, mayroon din nagapas pa ngayon. Sila Mamay Lare. Ano po yung kaila parang Anding Tarya po ito sa unahan. Kaya tulong-tulong po kami.
Pare na po. Hey, ayos na. <laughs> Clear naman. Dami din ano pre? Ha? Ang dami din po oh. Mapalay din yan oh. Yeah. Linaw ano.
Hindi bababa sa 12 ito.
Ilan pare?
Hindi bababa sa 12.
Oh, ang dami po. Bubluwerin po naman maya maya. Tara, pare.
Ano naman eh.
Mamerinda muna po. Pahinga po, gawa ng para pong hinahabol ng ahas. <laughs> Talaga, paspasan din po ay. Are, kape po. Pare, kape o, tinapay. Mamerinda po.
Ang tagal pa na rin akin hihimay.
Ano ba yan, binatog? Ah, si mami naghihimay na binatog, kailan pa yan? Yan.
Magandang hapon pa yan.
Nako. Sa binatog po yan.
Eh, oo, wala pa isang litse.
Mamaya pang hapon mami merinda ay. Tinapay po muna.
Magandang hapon po. Katapos lang po natin kumain. Nakatapos na po tayo mag-blower. Pre, magandang hapon.
Ako po.
Takal naman po. Estimate pre, mga ilan? Ilan?
12.
12 sako. Yan. Salamat po sa blessing.
12 pa ba?
Yan oh. Malinis na po ito. Tayo po yung mga takal na. Ah, pinagbasihan ito ah.
Wala na.
Parang may uling ah.
Walang kahoy.
Wala ako.
Naghihirap.
Ito ang uling. Ay, kupras ito. Yung lagyan kupras.
Asa? Hindi ka. Hindi yan kubras, uling, mauling. Ay, kubras pa rin.
Hmm? Ah, siya pare. May balat pa naman eh.
Bagay.
Hindi masasayang ito eh. Sa pare, kakamadahin pare.
Diyan na.
Eh, mataas ba?
Saan? Diyan. Doon lang natin yan.
Ay, dyan na lang. Sige, mamaya na.
Ah, mahirap yan. Sige. Mamaya yan, umulan ng malakas eh. Hirap lang dun lang yan.
Tutoy! Ito mataas na lugar pare eh. Ano ba yan? Apat na ito.
Ano?
Pare, tali oh.
Oo.
Tama ito eh.
Tali mo na, tali.
Parang kulang sako.
Ha?
Sako na dinala ko eh.
Kulang yan.
Ito, may karan. Marami din pala ano.
Ano?
Ay, maputing yung kanina yung. Pre. Iyo din.
Ano yung akin eh?
Ayun lang.
Hindi.
Sige, gano'n.
Madulas yung ano. Walang talent ito ay. Madami din pala ito. Kulang sa abyat, madami din.
Wala akong inabyad niya, no? Dami lalo niya.
<laughs> Yun nga mo kapare.
<laughs> Sabi mo eh. <laughs> Kulang sa abyad, ang dami.
Ano kaya ating tubigan niyo? Wala tayong pangkain pang ano, pang December. Pang
Balik.
ito, tubiganin ano. Saan ito taniman ng mais parang alanganin naman ay. Palagi na ulan, hindi matuyo. Naipon mo. Ang traktor niya. Mataniman ngayong Mayo. Ano? Alanganin po ang tuyo ng ano, ng matahan.
May video?
Sana pinataniman natin ng mais, eh, parang ano po, laging basa. Sabi na, ang mais dyan, ano pare?
Ito na eh.
Ay, katulad na rin, sa babang are, puro tubig.
Balik pa.
Pagulungan natin pare ng traktorya ah. Magkakahulas pa tayo pagdating ng ano yan, ano pre? Magkakapalay pa tayo. Ang daming binhi dyan eh. Jackpot pati yung binhi dyan. Sa pangalan pala ang ay. <laughs> Sure ball na pre.
Hindi lang masuwi.
Ay eh.
Dapat hindi ano, malimit ng tanim.
Malimit pre. Limitan mo na. Oo, ikaw matanim ay.
Ha?
<laughs> Ay, hindi masuyo yung jackpot. Sino may sabi?
Hindi, maganda masuwi.
Eh? Yung jackpot pare.
Jackpot ang barete.
Hindi, iba. Hybrid man to.
Hybrid pare, jackpot.
Iba rin, iba ito.
Ay, hindi ito.
Iba rin ito.
Hybrid to.
Hindi ba ito?
Binili mo.
Galing sa day pare.
Di eh.
Galing din doon.
Oo, jackpot nga eh. Makapangalan pala, tayo tayo. Panalo na.
Jackpot eh.
Bali lang pumasok pare.
12.
Yun, naka-12 po tayo na sako. Ang hunos po ay ito. Ilang balde?
Bala alin dyan ha?
Ano?
Ha?
5. 13 balde.
13 balde po ang...
Itong sako isang balde. Kasama ang tracer.
Ha?
Doon ano, siyam na balde amin.
Sa nagapas po ito. 9 na balde. Ito.
Kasama yung dalawa.
Dito po ay ano ay. Ang kalakaran po ay... Pangalan ba pare? Ang kalakaran nga ba?
Dapat.
Kapat na.
Apat isa. Ay, pang-apat, tatlo isa.
Hindi pang-apat.
Ha?
Pang-apat.
Ay, pang-apat po. Ang kalakaran po dito sa magagapas po. 12 po yung atin. Tapos yung ito po yung sa hunos nila. Kumbaga hunos po. Para magkaroon din po sila. Ito sa tracer pare.
Oo.
Ito pare inyong paghati na laang. Sa inyong dalawa na laang ito. Bigay ko.
Ay, hati pa yan. May gastos pa.
Huwag na. Ito ba ilang kilo? Ilang ano?
Ang paldi.
Ito yung pinakasobra, pang-anim o pang-lima.
Pang ano yan, iba.
Sa treasure din ba ito? Hindi. Ay, ito na lang para akin.
Oh, 3
Hindi ka.
Oo, sige pare. Para magkameron kayo. Sige. Yan, si kumparehin po natin. Para po madagdagan yung kanilang palay. Pangkain din po ito. Hati na lang pare kayo dito. Para ba yung saan?
Sa siya.
Hunos ito.
Sa akin.
Yan. Bali ito po yung kanila. Sa treasure ating papaubayan na po sa dalawa. Meron pa naman tayong tira doon. Ito oh. Krudo lang naman yung binili kanina. Yan. Ayos pare. Uy.
Ayos, salamat.
<laughs> Yan. Pandagdag po, bahala na sila.
Oo.
Pero si Kuya Unay po kasali dito. Yan, sila hati-hati po. Sa hunos lang po pero sa dito. Sa nag-treasure sila lang po dalawa. Yun. Salamat po sa blessing.
Ata, ano yun?
Ha?
Huh?
Salamat sa blessing po. Kahit ito yung ganito karami, ay blessing po sa atin. Magmaunti po at magmarami. <laughs> Kailangan magpasalamat pare.
No.
Nung dati po ay nakaka-20 sako. Ay ito lang po <laughs> ang binigay eh.
May sama pa ang baring body dito.
Ay siya nga pala ano.
Baring body pa nga pala.
Ako nang bahala dun. Oo. See. Yan tayo po ililipat doon. Sa kabila mamaya.
Baring body mga dalawa.
Ako nang bahala pare doon.
Sampuan lang pala ito.
<laughs> Ayos na yan.
Kalahati. Kakalahati. Kalahati.
<laughs> Oo, ayos na yan.
Kalahati yung manipis lang kaya ito.
Babawi po tayo sunod. Pare, babawi tayo. <laughs> Laging ganun na yun sa katuwiran na yan, oh.
Ganyan mo talaga.
Oo, tuloy-tuloy lang.
Lahat ng mga tubigan na ganyan naman lang.
Oo. Ay, tayo babawi na lang. Yan.
Lugi ngayon eh, ang susunod pa.
Lugi po tayo ngayon, pero ayos din, may nakuha din naman. Masaya na rin sa ganyang ano, blessing. Bali, ano po ito, magiging pangkain na lang po natin ito. Nung nakaraan po, nagbenta tayo. Mahal nung nakaraan pare eh. Parang 18 yung kaya, 19 pa nga ata kay Ninong dati.
Yes, 18.
Nag-20 pa nga.
Oo, 19 ang kwenta sa amin pare. Ay ngayon po ay lugi.
Parang nag-22 pa nga yung kasagaran na yun.
Ngayon po ay 14-12 dito sa Tagkawayan ang presyo ng sariwang palay po. Ay lugi po talaga. Ay kung ari po inabot ng malakas ng ulan, Tubo po. <laughs> Tubo ang palay eh pre.
Sibol na lang.
Ano ba pala?
<laughs> Oo.
Sadali pa naman itong sumibol.
Oo. <laughs> Eh, biro lang naman po. Talagang, yung init po ng panahon ay. Kung laging seryoso po ay <laughs> Yan ang init. <laughs>
Mas maganda kasi sa nakasimangot.
<laughs> Oo. Ay, mulat na mulat naman po ay. Oh. May dagin pero lalo nagpapainit po yan.
Ultimada muna natin to.
Oo.
Baka maulan na.
Naglaga po pala ng mais si mami. Oh. Pag po ari ay naluto, ari po ay tinatawag na binatog. Hinimay na mais. Yan po. Lalabugin lang po yan. Maya maya ay pwede na yan. Ano pre? Yan.
Masarap yung ano. Busa.
Asukal ano?
Yung magbuhos.
Ah, yung malambot sadya. Oo.
Ang na.
Ating papalambutin po yan. Nandun po tayo sa kabila. Tayo po nag-tracer po. Katapos lang nandun. Yung isang talapok po nila Mamay Lari. Sa baba po. Bubluwirin lang po yun. Pre, merienda muna.
Hindi na po tayo.
Luto na ano. Binatog po.
Binatog pong mais.
Yan oh. Ganito po ang luto ng binatog. Yung medyo na bitak na po. Yan. Doon sa mga hindi pa po nakakakita ng binatog, ari po mga FarmVin. Yan. Galing po sa ating maisan. Yan po ay mais na ganari po. Yan po ay magulang na. Pag po naman medyo ano pa, mura ay hindi panlaga. Pero pagka batugin yung ganito po mga FarmVin. May nag-comment po ay yan, ganyan po. Ito po medyo matigas na. Ito po ang batugin.
May.
Hihimayin po ito.
Kasi lalaga.
Tapos ilalaga po yung po ang batugin. May mga nagko-comment po eh. Yung iba naman siguro po ay alam naman. Yung iba lang ay hindi pa. Mga ngain po. Ganda rin po mga FarmVin. Kumuha po tayo ng dahon ng saging. Ito po ating binalin sa supo. Ito, kita niyo po. Yan. Tapos lalagyan po natin ng binatog po. Ari po. Naalala ko po nung ano, elementary. Gana rin po yung ating merindahan. Nung 80s po at 90s. Gana rin. Yan. Tapos lalagyan po yan ng asukal.
Hindi ka na papasok.
Or kinayod na alangan. Masarap po yan. Yan.
Magkano nga isang ganyan? Piso.
Pisuwari ko nga po.
Si Kambal, naalala ko si Kambal.
Yung, ari ko, ay mainit pala.
Si Kambal, lagi magkaaway sa ganyan.
Yan.
Piso. Nanay, pahingi.
Asukal po, nandun asukal po. Din.
Sabi da, ay, sabi da.
Asukal.
Daddy, sabi ni Kambal, ay, nanay, pahingi akong piso.
Din may asukal. Pambinatog.
Akala ko kung ano bibilihin.
Are po mga FarmVin, asukal oh.
Yung pala'y binatog.
Dito may, dito. Yan.
Binato.
Binatog. Masarap niya kung may alangan, ano. Nung elementary, pag nabili ng ganyan, hindi kinukutsara.
Yan. Meron na po mga FarmVin. Ano?
Inaano yan ng dahon.
Ginagayon. Ay, dahon po ng ano.
Yan din dahon ganito, oh.
Ito. Oo. Ay, oo, yung matigas po. Yan, binatog po mga FarmVin. Meron na po. Ating titimusan po, are.
Sarap.
Sarap po.
Anuhin mo ng kutsilyo. Gagayatin mo kasi ng kutsilyo para magpantay.
Masarap po ito, may gatas. Kaya lang wala po eh.
Akin lang to.
<laughs> Muning hindi yan isda. Mais yan.
Tapos din po inihigop sa dulong ari. Pero mainit, ayoko. Baso. Masarap na merienda po ito sa probinsya po. Yung binatog.
Kami lang tayo pag
Mga pag-uwi, wala naman ang binato.
Ito eh. Ito po.
Ang galing. Ang galing mo kay Tito Randy di.
Di ba? Sabi ko sa inyo eh.
Sarap.
Lalo yung buko, ma. Buko.
Taga-tulak lang pala yun. <laughs> Ano, yung ano sana.
Buko.
Di, yung niyog. Ano ng niyog? Dahon.
Dahon?
May tingting kasi yun. Matigas.
Pwede yung ano, yung ganun. Yung bibiyakin, tas ganun, kutsara.
Kutsara anak.
Gagawin mong kutsara.
Sarap. Sarap. Ano? Pa. Opo. Pakis mo na ako.
Ko.
<laughs>
Sarap.
Eh, siyempre.
<laughs>
Bagay nagbibidyo hindi nakakain na.
Dito na po. Para po yung pangalawang talapok natin. Maganda rin naman po ayo. Ano, pare?
Oo.
Malinaw. Ilan sa ako pare? May tatlo. Dalawa lang.
Higit dalawa ito.
May dalawa. Alas 5 na po. Pagkatindi pa ng araw.
Asan ko na pala yan?
Oo. Hapon na pare. Yan, hapon na po mga FarmVin. Dito po tayo sa ilog.
Lalaba naman.
Bali, ha?
Lalaba.
Maglalaba po yung dalawa oh. Pre. <laughs> Makati po, Makati daw. Ako'y hindi ko sinasabi, tinitis ko na lang pare. <laughs> Bali, tinakpan na lang po natin yung mga palay doon. At bukas ay magbibilad po tayo. Si parang atan ating mga kasama po bukas. Para matuyo po. Diretso tuyo po doon sa ating bilaran. Yun po ay pangkain na lang lahat. At pag po natuyo, sa isang araw po bibigyan natin si inay ng bigas po. Magpapagiling tayo. Yan, bukas na lang po mga FarmVin. Maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Pre, bye-bye. Uy. Bye po.
Bye-bye!
Laba naman. Ha? Kahapon pare ito labong-labo. Ay, yan oh. Pare, labo ito kahapon. Malinaw na po uli.
May kahapon na eh.
Nanguha po pala si mami ng ano oh. Talong. Pambinta daw are. May rin. Bye-bye po.